Si Marga. Buti nga ikaw, naiisip mo yun, yung lalaking yun. Hindi ko alam kung nasa isip nun eh. Biruin mo ah, liligawan ka dito sa bahay ng ex niya. Alam mo, sira ulo talaga yung lalaki yun. Hindi mo alam kung nasa yung utak.
Gabo naman.
Eliana, totoo naman eh. Tamo ah, kung talagang gusto ka ng lalaking yan, hindi ka niya ilalagay sa mahirap na sitwasyon. Ex niya si Marga, tapos liligawan ka niya. Sige nga, anong klase yun? Anong klaseng lalaki yun? Ito pa ah. Kaya ka na naman gusto ng lalaki yun. Dahil, isa kang serpentina girl. Eh kung hindi, sa tingin mo magugustuhan ka niya? Ito pa, pag nalaman niya yung tungkol sa inyo ni Raha, sa tingin mo matatanggap ka niya? Alam mo, buti nga, hindi mo sinagot yung lalaking yan. Ang dami-daming iba dyan. Ang daming iba dyan na para sa'yo. Dapat yung para sa'yo yung tanggap ka ng buong buo. Buong buo. Yung lalaking mamahalin ka. Tatanggapin ka kahit sino ka man. Eliana, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Kasi ano eh, may tagal ko nang gusto sabihin sa'yo ito eh. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Eliana, may
Eliana! Eliana, kasama ko si Julian.
Julian.
Bibisitahin ka daw niya.
Marga, okay. Okay lang.
Ano ka ba? Okay lang sa akin.
Julian.
Eliana, nag-usap na kayo ni Marga. Bati na kami.
Oh, paano yan? Iwan ko muna kayong dalawa. You guys need to talk.
Eh.
Ah, pare. Pare. Mawalang galang na, ha? Eh, may pinag-uusapan kasi kami ni Eliana.
Kami rin eh. May gusto kasi akong sabihin importante kay Eliana. Kanina pa akong umaga nandito eh.
Okay, bakit? Sa tingin mo ba hindi importante yung sasabihin ko kay Eliana?
Gabo, siguro mas mabuti kung bumalik ka na lang bukas. Importante kasi yung pag-uusapan namin eh. Okay lang? Ah, Julian, halika. Sa loob na lang tayo mag-usap, ha? <laughs>